Ka ti time nga ag-YT, kabsat DC. No napan ka idiay kua, napan ka idiay Sampulanggit, napan ka nagbakasyon. No kuma, asom ba diay wenno aso diay amom diay, kabsat nga DC? Diay Chihuahua tatay, Chihuahua diay or poodle? Poodle sa diay asom, diay asom nga naka-vlog. Aray ko. Basa ko na ito, baka makalimutan ko pa, no, kapatid Lance. Oo, ano, si Perto sa kuan ito. Si Pierre ata, kabsat, wen garud. Iti remix ni kua. Remix ni kua, sige, sukatak man ta tatay ko pala ito, naka-play pala ito eh. Remix ni kua to, ni, ano to? Galing kay TikTok yata yan eh. Yan, may kwan tayo para hindi ka, <laughs> baka ikaw ang manggagalaiti dyan eh. Wait lang, hanap tayo ng mas maganda. Naka-play pa naman yung kwan, yung isang oras at mahigit. Baka nagamit mo sa ano yun, sa ibang kwan ano, kaya si Pereira, no, kabsat Manalisa. Hanap tayo ng ito to, wait lang, saan ba yun? Ito para kay, ay wala na siya, na busy na rin, kabsat DC. Kumusta ta channel mo, kuya? Ay, kastoy latta met. Uray no manmanoak nga kua, manmanoak nga maka-upload, kabsat, kua. Diay arok ket kua ngay, maminsan agkasta, maminsan nakasta, maminsan nakasta, haan nga maawatan. Kailangan talaga nga naanos ka, wenno kailangan upload nga ni Eric ni, awan met ti upload ko, alangan met nga ulit-ulitak nga upload. Ay, awanan na, aanusan tayo nga ag-live. Ta uray kasano ket adda kayo met ita. Ay, nausal mo, nagamit mo na pala, kabsat Manalisa, kaya na-CPR ano. Kanina ko pa pala yung naka-play. Kinuha ko lang yung kay kwan eh, kay Gorilla. Ayan, may binaba si Gorilla. Ingat, wait lang nga, bakasan kita, ano, kay ingat. Kay lakay, ano, kapatid Manalisa. Naarang na ako kay kabsat. Gorilla, annyeonghaseyo, kamsahamnida. How is Seoul? Tanong pa ako para naman akong may pakialam, ano. Kasi may kwan yata, may hidwaan doon sa Korea. Hindi ko alam wala kung tama yung pinanood ko.
May 5 minutes pa, may 10 minutes pa si Langgalan. Sir John, OTW, latest mo from Lola and Kids. DCSK, hello, Yahoo! Wen garud, nabayag nga naawan ni kabsat nga DC, kabsat nga Jabilino. Nagbakasyon sa amin jay balasiw tao, jay <laughs> Europe. Ino naawan ng kalangan iti kwa, iti time.
Laylay unay.
Sabi, hello po, hahaha, sabi ni <laughs> DC. Nagkikita kayo sa amot ng kwa. Kayo lang, <laughs> ayan ko na ngayon.
Inadas ko.
Mani Gorilla tani baka igibulos iti bakos dita katawanan. Gorilla, I'm hearing your video, Gorilla. May cover song to ni Gorilla eh. Yung nga sabi ko na nga ba eh. Tamsakan ko na yata ito eh. Yan, so nakapin tayo na mga idol. May nakapin tayo. Patusok naman ang upcoming ni The Survivor Grandma ni. Apay nga nakadikit kaya ba ito Lola. Ay, kabsat Manang Lisa, dikit ko na siya ito, ano, si Lola and Kids. Lola ni Eric Kids pala, hindi Eric Kids. Yung aking mga pang-support ay naikot na. Dalawa na lang ang naiwan. At ayun, tayo rin naman ay naka ilang minuto na rin. Dan sa nakapin, ala, salamat, Ate Si. Salamat, kabsat. From Manalisa, ayan, may nakuha na lang ako, natitirang 5 minutes na lang, ano. Ay, 5, 10 minutes bago mag-end si Eric Kids. Like, kukunin ko na naman ito na kuha na, pagkakataon na.